Ante.
So, magandang araw mga kaibigan. Meron po tayong electric vehicle, tow truck. So ipakita ko po sa inyo yung mga dimensions at saka kung ano ang mga functions. So i-visualize muna natin mga kaibigan. Yan yung harap, LED yung mga ilaw. Yan, magkabila. 32 tons.
Saka lithium ion battery.
So electric. At yung gulong, meron din siyang pito. So binubombahan ng hangin, kinakargahan. Dito sa harap is 119 PSI. At dito sa likod is 125 PSI. Kasi malaki yung gulong, oh. So yan po ang brand, Hangcha. Okay. At ang pangalan ng kumpanya is Electromotive Transport Products and Solutions Inc. So may mga switch, mamaya paliwanag ko sa inyo. At ito yung mga panghila, dito mo iangat lang to at doon ilalagay yung latch sa hilaan. Okay.
So may capacity na 32 tons ang kayang hilain na cargo. Sa airport ito dinadala panghila ng mga cargos. So tignan natin ang instrument panel at saka mga switch.
Ano, ito meron siyang emergency switch. Pag paganahin mo, i-on mo lang to. Okay, naka-on. At meron din sa likod. Ito rin, emergency switch, i-on yan. Ayan, pag pinagana mo. Ngayon, naka-on na yung emergency switch. Ito lang yung built-in susi niya, switch. Pinaka-susian. At ito yung switch niya sa cambio.
Pag F, forward, N, neutral, yung R is reverse. So automatic din. Dalawa lang ang pedal. Brake and silinyador. So automatic siya. At ito yung mga switch sa ilaw. High beam, low beam, park. Ito sa park, then naka-off. Ayan. At ito rin, itong ilaw na to, ito yon, pinakamataas niyang ilaw. So ito yung indicator. At ito yung hazard. So pag hazard, harap likod merong ilaw yan. At itong R, itong switch na ito na R, para yan dito sa pag-operate nito. Gagamitin ito pagka meron ka nang hihilain. Pag may sasalpak na ditong hihilain, ito lang ang gamitin mo pag-adjust. So mamaya i-demonstrate ko. Dito muna tayo sa instrument. So i-on lang na, naka-on na itong emergency switch. I-on na lang natin itong susi. On. Ayan. So gagana na yung display niya. So sa battery merong 70%. So ready to operate na yan. So pag aabante ka, i-drive mo, itulak mo lang itong switch paharap. At aabante na tayo. Ayan. Okay. Makikita yung speed, oh. Yan ang display ng speed kung ilan. Yan. Tapos, i-reverse, atras tayo. Neutral, then reverse. Ayan. Tumutunog. Atras. Okay. Then, preno. So, pag in-neutral mo, naka-engage na kaagad yung preno niyan. Hindi na siya gagalaw. Automatic na naka-engage ang preno. So, ito din na ang cabin. Kung may mga dokumento kailagay dyan, dyan na ilalagay. Okay. At ito, merong USB charger. Yan. Okay. So, i-off ko muna. So, dito sa hood, yung latch niya, ito lang, i-diin lang ito, pababa.
At itataas na tong hood. Ayan. So, yung meron siyang damper magkabila. Hydraulic. Okay. So, ito ang battery niya. Electric battery.
At ang system voltage is 80 volts.
So, merong common, merong channel positive, channel positive. Yan, yun yung apat lang na wire. Yun yung wiring papunta doon sa ibaba sa charging. Ito ang charging port niya. So, yan po ang charging port. Sa charging hours niya is 2 oras ang charging. At pag na full charge, kusa lang siyang mag-o-off ang charger. At pag na full charge na, kayang gamitin ng 4 na oras. So pag nagamit na ng 4 na oras, siyempre bababa ang battery na voltahe, pwede na kaagad siyang i-charge. So kusa lang siyang magka-cut off pag na full charge. Yan. Okay.
485 kilos ang battery. Ganyan kabigat.
So ganyan po kalaki ang battery. So yung sa charging port, yun po doon ang connection niya doon sa gilid. Dito sa kabila,
Merong brake master at saka hydrovac para sa preno. Merong auxiliary battery na maliit para yan sa mga ilaw, sa headlight at saka sa mga hazard lights.
ayan, may mga module. At meron ding motor. Okay, yan po ang nagpapaandar ng mga gulong, yung motor na yan. Sa apat na gulong merong tigi-isang motor. Okay. At sa ilalim, silipin natin sa ilalim. Ayan. Yan yung differential niya sa likuran. Ayan, differential.
At dyan nakakabit ang electric motor.
Sa harap, Sa harap, I-beam lang, oh. Yan yung sa steering niya, oh. Leaf spring. Ang sa harap, leaf spring. Oh, yan ang suspension niya. Sa likuran, merong coil spring niyan kung hindi ako nagkamali. Ayan, hindi masilip yung coil spring nasa loob. Ayan po ang suspension. Okay. Ayan, buksan natin yung ilaw. Park, on, high, low. Pag naka-high, yan. Pati hazard i-on natin. So, yung sa display, naka-hazard. So, tingnan natin. Ayan, LED yung headlight at mayroong hazard. Okay. Sa likod, ayan. Naka-park light itong pula, itong dilaw, hazard. Magkabila. Ayan. At paganahin din natin ito sa taas. Yung switch, ito. Ayan. So, ayan, gumagana. Ayan. Okay. So, i-off na natin tong sa taas na ilaw at pati yung hazard. At itong sa headlight, i-off na rin. Ayan, patay. Then ito, yung pag naglagay ka na ng hihilain, yung sa latch doon sa likod. I-on natin ito. Yan. At punta tayo sa likod. So ito ang switch, forward and reverse. So pag may sasalang ka na rito at hindi pa umabot dito yung towing hook niya, dito ka lang magsi-switch. Pindutin lang ito at gagalaw, aatras ito yung unit. So pindutin natin. Ayan. Oh, at sa harap. Yan, aabante tapos aatras pag pinindot. Yan. So yan lang dalawang to para ma-shoot yung towing hook dito. So ganun lang kadali i-operate.
So, i-off na natin. So, yan po ang unit niya. So, hanggang dito lang po mga kaibigan. Maraming salamat po sa inyong pagpanood.